Husgahan na natin dito ang aking tinatago dito sa file ng mga magazines at mga dyaryo. Kasi bumili si Lalab ng matitigas na mga avocado na hindi pa hinog. Ngayon, nag-search tayo sa Lolo Google kung paano ba pahihinugin ang isang matitigas na mga avocado. At ang sabi, maraming paraan. Natural way ng ating pagpapahinog ng ating matitigas na avocado. Ayan. Jaran! Lagyan daw ng saging ang mga matitigas na avocado at lagyan ng takip ng maraming dyaryo. Okay, panahon na para tingnan natin kung ito ba ay mga hinog na. <laughs> Hinog ka na ba, mga avocado? Dada, pisilin mo nga. O, si Lalab magpisil. Dada, pisil mo. Soft na?
Yeah.
Wow! <laughs> Hinog na, hinog na. Ayan, gagawa na tayo ng avocado ice cream. Ayan, so ganyan kayo magpahinog, ha? Yan ang natural way, mga palangga, kung paano magpahinog ng matitigas na avocado. Kasi walang makita na malambot na avocado doon. Tapos pag-uwi, ang titigas. Sabi ko, "Ba't ka bumili? Ngayon ang lambot na. <laughs> Ba't ka bumili? Sana hindi ka na lang bumili. Kasi matagal yan." Sabi niya, i-search daw sa Lolo Google kung paano pa hihinugin. Hinog na siya. So, maraming paraan ng pagpapahinog. Lagyan ng saging, sasamahan mo ng saging. Ang lambot na. Ay, gagawa na tayo ng ice cream today. Ayan, nagpabili na ako kay Lalab ng cream. Uy, hinog na talaga. Grabe, ang titigas nito. Nang binili niya. Kaya sabi ko, sana wag na lang ikaw bumili. Kasi matagal yan bago mahinog. Tapos di, syempre, ayun, tiningnan sa internet kung paano magpahinog. Pwede rin ilagay sa folio, tapos ilagay sa oven. 90 degrees, 15 minutes. Sabi ko, ayaw ko nga ilagay sa oven. Kasi parang na, ano, naluto na yun. So, yan ang ano, natural way. Ano, takpan ng dyaryo or ibalot sa dyaryo, samahan ng saging. So, ayan yan siya, oh, 800 grams. 800 grams. Saan ba galing ito?
Hindi naman sinabi saan ba galing itong bansa. Sa Spain, ayun. Espanya. Sa Espanya pala ito galing. Sa Spain. 800 grams. Yan. Magkano ang kilo nito? Mahal ang avocado dito, mga palangga. Yan. Hindi man sinabi yung price. Baka nasa resibo. Kasi pag may ganitong mga tag, yan. Ano na yan, may price na yan kasi nakasupot yung sa ano, sa cashier na. La Caña. Ay, oo, sa Spain nga. Ayan. At mayroon pa tayong titingnan ulit kung ano naman ang nangyari sa ating babies na togue na pinatubo. Tara, silipin natin. Ayan, mga palangga, kinuha ko na sa kabinet na pinagtataguan itong ating babies na togue. Silipin na natin. 5 araw na ngayon eh. Ano, oy, lumalampas na. May lumampas na dun isa. Kumusta? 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 Pintahan na natin. <laughs> Tumubo na. Wow! <laughs> Tumubo na sila. Oh, pwede na yan. Tama na siguro yung taas niya. Oh, di ba? Tama na, mataas na nga siya, oh. Very good na yan. Pwede na, pwede na. So, ayan. So, ganito pa lang ang pagpapatubo. Ayan. So, ayan na siya. Oh, yung ilalim, may tubig. So, araw-araw, papalitan talaga yan ng tubig kasi para hindi mag-smell. So, ito, pero hindi pa nga yung mga roots. Yung mga roots pa lang yan, oh. Sa gilid-gilid. Oh, hindi dito sa ilalim. Yung iba hindi pa nagkaroon ng roots kasi nga natuyo na ito. Na-delay ang pagtubo kasi nga nawalan siya ng takip. Ayan, wow! Pwede na, pwede na. O, tapos, ang gagawin ko, paliliguan ko na naman siya ng tubig na naman. Tapos, papalitan yung tubig na yan dyan sa ilalim. Ang galing. Pero pwede na ito. Ayaw ko nang pataasin pa ng sobrang taas pa. Tama na yan, no? Oh, tama na. Togue, tama na yung pagtubo mo. Kasi kung masyado namang mataas, ito ganito, oh. Ayan, oh, ganyan. Tama na ito. Wow. Ganyan.
O, tingnan niyo mga palangga, oh. Tama na. Oh, mataas na. Oh, kasi kung patutubuin ko pa ng isang gabi pa, para na siyang halaman. Pwede nang itanim sa ano, sa taniman ng mga munggo. O, di ba pwede na yan? O, yung iba, maiikli sila kasi nga nagpatong-patong na sila eh. Yan. Nilipat ko kasi, oh, ayan to, pero okay na rin yung malalaki. O, yung iba, ayan, very good, okay na, pwede na nating ano, lutuin ngayon, ayan. So, ayan ang ating babies na pinatubo. Magpapatubo ako ulit, yung hindi masyadong marami. Kasi maliit lang itong ano ko eh. Itong strainer ko. Maliit lang siya. Marami yan supposed to be munggo. Kaya lang, syempre, nasa ilalim. Ayan. Nandun sila sa ilalim. Ayan. Pero okay na yan. Yung laki niya, no? Wow. Buti naman at ano, tumubo na sila. Yan, may maluluto na tayo. Oh, di ba? Ayan. <laughs> Ang cute nila. Tanggalin ko yung mga ano, mga roots na ano, brown. Ayan, marami yan. Ayan, oh. Oh. Alright. So, ayan. At tayo ay magluluto na ng ating togue. Tingnan natin kung anong maluluto natin. Tapos, gagawa tayo ng avocado na ice cream with banana. Mamaya at abangan ang ating finished product ulit mamaya. Thank you mga palangga for watching.
And see you again next time sa ating susunod na mga videos. Ingat ang lahat. Hasta la vista, baby. Bye-bye, everyone. Don't forget to like.